Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. Yan, subali ito po yung kaganapan ngayong gabi sa ating pamamana. Madaling araw na ulit tayo lumusong. Kaya kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like, comment at i-share mo na rin ang video na ito mga katutok. Kaya panoorin nyo na po hanggang dulo pagkatapos ng intro. At ayan nga mga katutok, ito palusong na rin kami. Bali mag-aalauna na ito ng madaling araw mga katutok. Yan, subali apat uli kami. Kasama namin si Papa at si Ka, yung isa nating pinsan si Derek Almension, so shoutout, at si Archie Masamayor. So medyo may kalabuan yung tubig mga katutok, gawa ng kanina ay ang lalakas ng gulong kaya hindi kami lumusong. So pinili namin na lumusong ngayon. At tayo sana'y makarami. Ayan yung buwan, palubog na rin. So sana'y maraming blessing at biyaya na nag-aantay mga katutok. Kaya kita-kita tayo sa ilalim ng dagat mga katutok. At ito yung unang isda natin sa gabing ito. Yun, sa pool, isang kanuping mga katutok o mamon kung tawag namin dito sa aming lugar mga katutok. Ayan, so iba-iba talaga tayo ng tawag ng isda kasi iba-iba naman tayo ng lugar mga katutok. Kaya kung anong tawag niyan sa inyo, paki-comment na lang sa baba mga katutok. At dito sa butas na ito mga katutok, ay nakakita tayo ng malaking isda. Yun oh, sa pool, ang lakas mga katutok, sobrang laki nito. Kaso problema, sumabit kaya hindi ko siya nabunot agad. Kinapos ako ng hangin mga katutok, kaya nag-resurface muna ako para kumuha ng hangin para balikan natin mga katutok. At ito mga katutok, isang lupit pala yung ating napana, sobrang laki na. Maraming mamimili mga katutok dito sa amin na nagsasabi ito daw ay isdang matabang. So wala naman talagang matamis na isda, kundi matabang naman talaga pag nilagyan mo yan ng pampalasa, saka pa yan sasarap. At dito mga katutok, nakapana tayo ng isang malaking longnose emperor. Kala ko naka-play na yung camera, hindi pa pala mga katutok. Biglang kakaripas na kasi siya mga katutok, kaya nakalimutan kong i-play yung camera. Sayang at hindi natin nakuha ng video mga katutok. Ang laki niya oh. At sa pagsisid nga natin ulit, nakakita tayo ng dalawang danggit. Yun oh. Danggit bahura ang tawag namin dito mga katutok. Nakawala pa yung isa, sayang, pero ayos lang mga katutok dahil nahuli naman natin yung isa.
At ito mga katutok, nakita tayo ng malapad na talagbago. Yun, sa pool. Kaso, yan, nakawala mga katutok. Hindi tumagos yung sima natin. Masyado kasing nakadikit siya sa bato mga katutok, kaya di tinablan. At ito nga mga katutok, nakapana tayo ng malaking kulambutan. Kala ko nag-play na yung camera, hindi pa pala. Na-alerto na kasi ako mga katutok, gawa ng kumaripas na ang kulambutan, kaya tinira ko na siya ng malayuan mga katutok. Slide na yung tama niya, tagos na sa tiyan. Sumulpot na mga katutok, humarurot na, kaya pinasiguruhan ko na. At dito sa table corals, nakikita tayo ng isang samaral. Yun o, malapad-lapad na rin, kaya pinana ko na mga katutok. Ang tawag ng samaral na ito dito sa amin ay lap. Masarap po ito sa sinigang, kaso masarap din ito makatinik. Pamilya ito sila ng mga rabbit fish mga katutok. At ayan mga katutok, bali gumilid na kami dahil magliliwanag na. Medyo nabitin tayo sa pamamana mga katutok. Maganda sana yung agos at maganda rin yung tubig, wala nang alon. Kaya gumilid na kami. Ito pa high tide na rin at maya maya ay lalakas na rin yung agos. So ayan mga katutok, maraming salamat sa iyong patuloy na panonood. So meron pala tayong shoutout mga katutok sa dulo ng video. Kaya antabayanan nyo po hanggang dulo. Kaya silipin natin yung huli ko sa bahay.
So yun mga katutok, uh, nasa bahay na tayo. At ito yung ating huli. Ayos. May pang-ulam na tayo, pambenta. So subukan natin kiluhin yung ating mga huli. Unahin natin yung kulambutan. Uno siyete. Ayos na. Hindi natin ito nabidyohan pagpana. Gawa ng kumaripas. Hindi tayo nakapag-open ng camera. So ito, dungso. Kapit magkalahating kilo. Sabay na natin lahat ito. Pare-parehas lang yan ng presyo. Samaral, barakuda.
Ay, dalawang kilo at saka three fourth. Yun. Yung pakol. Three fourth yung pakol. Uno siete. Ayos na.
So ayun mga katutok, maraming salamat sa iyong patuloy na panonood. Abangan nyo na po ang shoutout. Susunod na, susunod na po. Naka-anim na kilo mahigit tayo mga katutok. Ayun, maraming salamat sa blessing. So what's up mga katutok, good morning at kagigising lang natin. So nandito na pala yung ating mga shoutout. So inipon ko lahat mga katutok yung mga nagpapa-shoutout. Kaya simulan na natin yung shoutout mga katutok, baka abutan pa tayo ng bukas sa dami. Yan, so shoutout sa unang-una kay Bo Adventure o shoutout sa magkapatid na si Rapi Spearfishing, Renan Fishing Adventure. At shoutout kay James Brian Lucabon from Alugisan, Cebu. At Larry Hilario Lacuatsero. At shoutout kay Darling Gabijin. At shoutout kay Rosana Villahermosa from Davao City. Shoutout kay Bir Espero. Shoutout kay John T V Vlog. At shoutout sa pinsan ko na nasasakupan ng Barangay Pawikan, nasa Sitio Poktol, Juracel Pellejera, Roger Lunor, Kabuloy Vlog T V, D Maestro, Lex T V Official, Sagay Adventure, John Fishing T V, Kapana Gaps. At shoutout kay Archie Arco. Shoutout sa lagi nating nakakasama, si Archie Masa Mayor, Jimpy Amboy Vlog, at Tokyo Night Girl, Aarbok T V, Inter Island T V, Mandaragatrian T V, at saka Paderansan Fishing T V. At shoutout na rin kay Annalyn Barayuga, Burns Vlog, Pobreng Sano Vlog, Danilo Adalim and Chuds Prince Adalim, G C Adventure, at shoutout na rin kay Utol na nasa Uson, Raymond Bernales, Bong Argos T V, Kevin Bautista, at kay Dennis De La Cruz from Naic Cavite. At shoutout din kay Bernard Kalulot. At shoutout kay Mister Fisher Hunter, Kan Bernabe, at Seron Sota. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta mga katotok. So ngayon lang ulit tayo nakapag-shoutout gawa ng hindi tayo na busy mga katotok. Yan, so maraming salamat hanggang sa muli. Sa mga hindi ko pala na shoutout mga katotok, uh, shoutout ko po kayo sa mga susunod nating upload. Kaya comment ka na dyan sa baba para sa susunod kong upload mga katotok ay ma-shoutout ko na. So paunahan sa pag-comment, bilis para sa susunod na upload, maisigaw ko na yung inyong mga pangalan. Yan, so maraming salamat mga katotok, hanggang sa muli. Thank you for watching.